Ako mga kayo sa tambayan namin ng merindahan po. Alas 4 na po.
Wala.
Buddy, anong masasabi mo, Buddy?
Ito, pare, ano, pare selfish na lang eh. Kahit walang kita, selfish lang.
Nakakarami ka na ba?
<laughs> Puro selfish na lang eh.
Ha? Nakakarami ka na ba?
Ah, wala pa, kakaunti pa lang. Kakaunti pa lang.
Kaya ka, isuli mo na.
Naiwan? Ah, bakit nag-video call ka? Yan. <laughs>
Isang kape nga.
Kape ako. Anong kape? <coughs> Kape brown.
Ang tindahan nila. Oh.
Oh, tindahan nila.
Parang dati
Dati tindahan niya, ngayon may van na. <laughs> Nakalagay na sa van.
Putang na. 1,400 pala pera ko.
1,400? Eh pala kayo, 1,400 ako, 800 nga lang oh. Oh. Naplatan ako eh. 800 lang yan eh. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh.
Ito tindahan namin. Ito kinakainan namin pag merenda. Mga kanayon, yung nagbibiruan kami sa mga kasamahan kong mga taxi driver habang nagmemerenda dahil kung sino ang pinakamalaking kita ay sa kanya 800, sa akin 1,400. Mga kanayon, dahil kasi pandemic, ang hirap ng biyahe, kaya ganun lang ang kita ng mga taxi driver dito sa Pilipinas ngayon. Pero okay lang kanayon, basta kay approve lang lagi, basta mayroon tayong konting kita at saka mga kanayon, basta hindi tayo manglabang sa kapwa, okay lang. Thank you po mga kanayon.